Hello, good morning, good morning mga idol. At andito tayo sa Dinadiawan at sobrang lakas po ng alon ngayon ng dagat, mga idol. At wala pong makakaligo ngayong umagang ito. Ang lakas po ng alon, mga idol. Makikita na po natin ang lakas ng alon po, mga idol. Dito sa gilid po ng Agri Component dito sa Dinadiawan, Aurora, mga idol. Ayan po mga idol, ang alon po ng dagat mga idol ngayong umagang ito mga idol. At tayo po ay pauwi na po ng Santiago City mga idol. Sobrang lakas po ang alon mga idol. Ayan po, makikita natin po ang dagat. Ang lalakas po ng alon mga idol ngayong umagang ito. At tayo po ay pauwi na po ng Santiago City mga idol. Sobrang lakas po mga idol. Nakakatakot pong maligo. Ayan po yung alon po na sobrang lakas mga idol. At tayo ay pauwi po ng Santiago City, Isabela. Sobrang lakas po ng alon mga idol. Nakakatakot pong maligo ngayong umagang ito mga idol. Hello, hello mga idol. Sana huwag kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. Thank you and God bless us all.